Hi mga kapait! Ngayong Mother's Day ay nagluto po kami ng Cajun seafood. Si pamangkin po nagluto, ginagabayan ko lang. Umalis po kasi siya kaya tinuloy ko na. May boodle fight po kasi kami. Wala po kaming baby potatoes kaya regular patatas na po yung nilagay namin. Optional lang po yung patatas. Optional din po yung broccoli. Hindi po mawawala syempre yung mais. Meron po tayong hipon, tahong, alimango. Ayan guys, pinakulo ko muna yung hipon. Tinanggal ko po muna sila tapos yung tahong yung papakuluin ko. Ayan po guys, sinunod ko yung tahong. Tinanggal ko po sila sa lutuan para po hindi sila ma-overcook. Para na din po madrain sila. May kasama po pusit yan, limango, at saka po nilagyan din ng hipon at saka ng tahong. Meron din po silang biniling mais, tapos optional lang po yung paglagay ng broccoli tsaka ng patatas. Dinagdagan din po nila yung mga hipon at saka tahong. Sila na po yung nagpakulo ng ibang seafood na nabili po nila. Yan po yung tahong at saka hipon na pinakulo ko kanina. Dahil nalaga na po yung mga seafood, yung sarsa lang po yung niluto ni pamangkin. Nilalagay ko na po yung mga hipon. Tapos nilagay ko na rin po yung alimango. Sobrang dami po nung tahong kaya napuno po yung lutuan. Pinahalo ko na lang po kay Binan kasi for sure matatapon ko lang yan kasi yung kamay ko tsaka may ramat po ako. Ayan po, hinahalo na po ni Binan. Nang mahalo niya po, nilagay ko na yung pusit. Sunod, nilagay ko na yung mga gulay. Lalo pong napuno yung lutuan. Binawasan po namin yung tahong para mahalo ng ayos ni Binan. Tapos binaba niya po sa stove. Tinatanggal ko po yung laman ng mga inalis na tahong. Kasi mas nakakadagdag po ng space yung shell. Tapos hinalo na lang po ulit ni Binan. Ready na po ang ating Cajun seafood.